Ayan guys, oh.
Pakawala natin.
Yung iba iniihaw yan eh.
Dapat sinabi mo nang mauwi mo.
Nako.
<laughs>
Maliit. Iba napanood ko iniihaw.
Ito po, tragis na yun.
Ano yun?
Asa pa ako.
Si janitor?
Nagulat pa ako. Bumundol.
Lipat tayo guys.
Lipat. Bokya sa pangapat.
Game.
Nare, panlimang screen. Mukhang bokya pa rin dito. Meron naman.
Hindi na masama. Magandang exercise to. Pagpandaw ano. Dami tayong huli guys ah. Ano yun?
Ba, ay pa ba?
Ay pasuot. Sayang din yung paksiwin. Medyo maganda na yung huli natin guys ah. Panalo na eh.
Pwede na.
Lilipat na natin yung screen na yun para sa medyo mababaw. Baka sakali doon makahuli ng marami. Daming palay oh.
Maraming pa.
May tawag sa ganun eh no. Sangambuko no.
Ang buko.
Dito na pala tayo guys. Daldal pa ako ng daldal.
Pang-anim na screen. Mukhang wala na naman. Meron naman pala.
Maaroyo din eh no.
Puro arroyo.
Op, op, op. Ay bumaba no.
Nababa. Palit natin na screen na sira.
Bunga na. Oh, lubog pa rin.
Lubog din eh.
Bahala na siya kung manghuhuli.
Malala natin yan bukas. Kung uhuli ba o hindi. Dapat pala matahi, ano.
Ay, may butas oh.
Laki kasi ng butas, oh. Medyo matagal na rin screen mo na yan, ano.
Isang taon na yun, mahigit.
Marami nang hinuli yung screen na po na yan.
Mabuhay. Meron po na.
Lalim na ko po. Oh.
Wala akong huli.
Gano.
Lipat na po yung screen na ito.
Ang tawag dyan yung ano, gurami.
Gurami.
Ay masarap sa ano, sa umaga, piprito mo guys, oh. Yung gurami,
Ito yung screen na ito, lilipat na.
mapupuno na siya, oh. Diyan mo ililipat yung mga bagong screen box.
Oo. Eh, dito kasi mahuli. Yung kanina screen dito may butas.
Kung napanood niyo yung mga vlog niya po, diyan po yung humuli ng ano, ng malalaking pantilapia. Di lang nakakasama kaya hindi nakakapag-video eh. Meron din po man daw ng mag-isa na bok.
Ah, mahirap talaga. Wala kang kuhan.
Wala kang tagahawak ng camera mo.
Cameraman. Ang tulos.
Problema tulos. Susunod, magdala tulos, no.
Wala kang kawain dito.
Tambo lang, eh. Okay na yan. Ito guys, oh.
Ito doon sa kabila.
Daming huli.
Para sa susunod na pandaw, hindi mo lalagay.
Saan kabila?
Malapit na lalakarin namin. Iiwain wala eh.
Tingnan kita rin eh. Hindi siya gagawin guys. Meron pa dyan?
Wala na.
Nana. Lilipat niya ron. Doon tayo.